Ayan guys, so nandito kami sa loob ng SM Sucat and pumili na nga ako ng bulaklak. Ito yung mga nandito. Ayan, nandito. So, ito ang pinili ko. Ito guys, ayan. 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 And ipapa-customize natin. Ayan. And pipili ako dito ng for background. So, I choose this. I think it this or this. Or ito. Kasi, syempre, light yung flower. So, dapat ang background ay dark para nakikita yung aura. Ayan. These are the flowers, guys. Oh. So cute. May tulips. Ayan. Kitang-kita ko sa mga daisy. African daisy. This one. Ayan. Baby's breath. Ayan. The rest, hindi ko na alam. Ayan. Ito ay hindi mga true flowers. Artificials. Ayan, artificials. Ayan. Ano yan? Artificial sila, guys. But so beautiful din. Ito, ang galing oh. Diba, ano to? Talahib. Bulaklak ng talahib to eh. <laughs> Ayan. Pero this is so nice. Ayan oh. Ang arrangement, guys. Ang ganda. Oh, ayan. Ang ganda ng arrangement. Oh. Ayan. So, dito po ninyo makikita to sa loob ng SM Supermarket. Dito sa may custom bouquets. Ayan. Malapit sa baggage counter. Ayan siya. Ayan. Hypermarket, guys. On sale. Saan na kaya siya? Nasaan ka na, ate? Ayan. Ang tagal namin, guys, kasi wala pa yung nagtitinda dito. Ayan. Ilan na madami na kami nakapila para makabili ng bulaklak. Tatlo na yung customer niya, wala pa siya. Ganda guys ng mga flowers, ah, diba? So, yun po, pagka medyo rush yung need nyo, sa SM na kayo pumunta. Nandito kami ngayon sa SM Sucat. Ayan. Kasi yung mga nasa labas guys, nagro-road widening or mga nanghuhuli sa mga illegal vendors. Kaya dito kami na lang pumunta para mabilis. Ayan. Kaya lang konti lang yung pag-aanuhan mo, pagpipilian mo. Unlike pag nasa labas ka kasi madami ka pipilian. Dito, konti lang. So, ayan guys, nakahanap din tayo. Ayan! Thanks for watching and see you sa next video guys. Bye!